Hi everyone, mayroon lang po akong isi-share sa inyo ngayon. Mayroong isang pastor na schedule ng kanyang visitation sa kanyang mga members. Sa pagkakataong ito ay mayroon siyang binisitang isang member na mga alas otso na ng gabi. Pagdating niya doon, agad siyang pinapasok ng membrong lalaki at napagtanto niyang gutom na gutom ang pastor. Kaya tinawag niya ang kanyang wife at sinabing, darling, magsaing ka para makakain si pastor. Sa di po kalayuan, sabay sinyas ang kanyang asawa na medyo nakatago at ang sabi, wala tayong bigas. Hindi siguro nakaunawa ang husband. Kaya nilakasan niya ang kanyang boses, sabay sabing, darling, magsaing ka para makakain si pastor. Nagalit na ang wife, sabay sinyas at ang sabi, wala na nga tayong bigas. Hindi makaunawa ang husband sa sabi ng kanyang wife na wala na silang bigas. Kaya sabi naman ng husband, darling, magsaing ka para makakain si pastor. Galit na galit na talaga ang wife niya sa di kalayuan. Pagkatapos, sigaw ng sigaw pa rin ang husband, darling! Ngayon po ay biglang nag-brown out. Sa galit ng darling, dahil brown out, takbuhin niya ang kanyang husband at kinurot ang tainga at sinabihan niyang, wala nga tayong bigas. Pagkatapos ay biglang bumalik ang ilaw. Laking gulat niya, akala niya tainga ng kanyang husband. Tainga na pala yon ng pastor. Mga kapatid, sa patalinghagang kwentong ito, dapat nating tandaan na ang ating ugali minsan ang magpapahiya sa atin, lalo na sa relasyon ng mag-asawa at sa relasyon natin sa ating Panginoon. Bilang mga anak ng Diyos, mahalagang makita ang tunay na pagbabago, hindi lang sa panalangin, hindi lang sa pagbabasa ng Bible, sa pagtuturo, sa pagsamba, kundi pati dapat sa pag-uugali. Sabi po sa Efeso four, thirty-one hanggang thirty-two, alisin na ninyo ang lahat ng sama ng loob, puot at galit. Huwag na kayong mambubulyaw, manlalait at mananakit ng damdamin ng kapwa. Sa halip, maging mabait kayo at maawain. Magpatawad kayo sa isa't isa tulad ng pagpapatawad sa inyo ng Diyos dahil kay Kristo. God bless everyone. Thank you for watching at huwag kalimutang mag-follow.